Idol, ano yung lulutuin mo? Ay, napakaswerte mo talaga. Ano lutuin mo? Wow, wow, wow. Nakahipon ka. Swerte mo naman sa kapitbahay mo, binigyan ka pang hipon. Dududa na talaga ako sa'yo. Buhat nang dumating ka sa bahay, masasarap na ulam natin ah. Gawa ng kapitbahay mo ah.
Hindi ako mag-asawa.
Walang ya. Iba na talaga pag dinadaan sa ano eh.
Tatlo agad.
Dinadaan sa swerte. So yun, mga kasito, binigyan siya ng aming kapitbahay ng hipon, no? Iba ang titig ng kapitbahay namin dyan sa tropa kong ito, oh.
<laughs> Ay, siya. Sa'yo na.
Napakahusay. Kalain mo, ang binili na lang niya ay talong. Ari na lang ang binili, oh. Ito'y kasama na sa bigay, ano? Bigay. Ari na lang ang talong. Kuluntoy pa ang binili.
15 na yan.
15 na? Taglintik na yan. Paano pa kung ano yan, yung bagong pitas, di 20 na ito.
15 na yan, malambot. Hinog na yata yan.
<laughs> So ayun, mga kasiti, magluluto daw siya sinigang na ano, na hipon. Para yung mga kanyang mga ano, kanyang mga gulay. Tay, pabili tay. Yung sinigang mix tay na ano, original, maliit lang. Opo. Magkano tay?
Pila na be?
Original nga sinigang? Ano hindi eh?
Kulang ko piso tay. Mamaya na lang po tay ha. So ayun, mga kasiti, bumili ako ng ano, ng hipon na sinigang. Ay lang yung tanging ambag ko. Tsaka pampagulo. Yan, malupit yung tropa ko yan, oh. Ay, mahal na mahal ang kapitbahay ko yan. Utoy, pumarinig ka. May hipon. Pero hipuin mo rin ako mamaya. <laughs> Napakahusay na rin. Huwag ka na umalis din sa bahay, ha? Para tayo ay masarap lagi ang ulam. Atay, ubos na naman ang dangal mo. <laughs> Ano sabi mo?
Kala mo wala kapalit.
<laughs> Ba, sa piyesta, Totoy.
Tay.
<laughs> Hiwain mo man rin karne ko at tayo magluluto at piyesta. <laughs> Patay. Kahit di na magtrabaho.
Kakaibang karne.
<laughs> So ay mga kasyete, magsisiga tayo. Yan ang tanging ambag natin sa tropa nating mahal na mahal ng kapitbahay.
Siya. Patay na.
Di na to makakawi. Tama yan, okay na yan. Hipon sinigang o hipon na nilaking. Ano ba pagkaiba nun?
Aba.
Sisiga na tayo. Goods na yan, goods na. Utoy, pumarini ka.
Patay na.
Mayroon akong hipon. Tikman natin kung masarap ba to.
Siya.
Oh. Hindi mo na putulin yung ano? Mga ano na ganyan.
Dulo?
Buhok-buhok. Buhok-buhok ng ano.
Oh.
Hindi mo na putulin. Sarap nga yung mabuhok, no?
Hmm?
<laughs>
Na.
Masarap ang mabuhok. Iyawa.
Sanayin na eh.
Sana kayo yung ano dito? Bahay ng langgam.
Parang ang dumi na ito, te. Hugasan natin ulit.
Luma na.
Kaya nga. Lagi. Yan mo. Secret weapon. Lagay na yan dyan. Halo-halo na yan. Goods na yan. Okay. Okay, takip. Ito, pamaypay na, no?
Yun pala. Wala kang mabibili niyan.
Kaya nga. Yan yung mga kasyete, oh. Napakaswerte talaga ng tropa ko, oh. Toy! Pumarini ka sa amin, may hipon. Swerte, swerte.
Mamaya na ang bawi.
Goods na yan, goods na yan. Yan na. Medyo nalitay ng kunti ah. Makaswerte. Hipon is real. Ayun, may laman pa yun. Yung malaki.
Nalagay ko na.
Nalagay mo na ba? Sige, buhos mo na rin lahat yan. May secret weapon dyan eh.
Yayang kumpas.
Ito na yan. Goods na yan. Ah. Kulo-kulo. Ganda talaga pag sa uling, no? Bilis lang, oh. Ano? Anong lasa?
Goods.
Bumili din si kuya ng ano, oh. Bumili din siya ng papaya, oh. Yan, oh, papaya. Walang kamatayang papaya. Pambansang ulam, papaya. Papaya. Panghuli na yan para maluto yung ano, radish na. Siyempre, titikman natin. Sus naman. Tikman natin na. Huh! Salamat, kapitbahay. Lasang hipon. At siyempre, yung pinaka-sekreto ko dyan, pag ako nagluluto, hindi talaga nawawala yung ano, patis. Bang! Yan pinaka-secret-secret ko dyan. Pag wala yan, parang wala ka na rin. <laughs> So, ito na lang mga kasiti ang hindi pa namin nilagay. Yung pagkain ng rabbit. Yan, gawa ng ginulat pa namin yung hipon. Yan. Yes, siyempre, salamat pala sa aking kapatid, sa kanyang kalan na aming kinuha doon na walang paalam. Hindi ka na makakabalik kasi sobrang bigat mo.
Tinakas.
<laughs> At sa kanyang uling, ayan, yung kalating sako.
Siyempre, pagpahiram ng kalan, peram din ng uling.
Kalan. <laughs>
Ganun lang
Alang ya.
Magpahiram ng kalan, walang uling. Wala yun.
<laughs> So ayan, yung kapatid ko tulog na siguro ngayon. Yung kalahating uling sako niya, kalahating uling sako, kalahating sakong uling niya, nabawasan na yung kalahati.
2 kilo na.
Oo. Pag magbibigyan pa ng kapitbahay ko ng baka itong tropa ko, wala, ubos yan, sigurado. Sige. Yan, goods na yan. Kakain na kami mamaya. Okay. So ayan, shout out pala sa ano. Shout out pala kay paring Alexander Punay. Ayan pare, shout out sa'yo. Naway mapanood mo tong aming vlog. So ayan, shout out sa iyo.